Magandang araw po mga Kapinoy, kamusta po kayo? Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kahit saan parte ng mundo kayo ngayon na andun, ano? Ngayon po ay araw ng Biyernes, uh, July eighteen, at papasok na po tayo ng trabaho, ano? Thank God it's Friday, Biyernes na naman. At uh, na nalalapit na naman ang dalawang araw na walang trabaho. Okay? So, ay may balita ako diyan sa Pilipinas na meron daw pong bagyong darating o nakarating na itong si Bagyong Crising. Kayo daw po ay uh, kayo po ay sana ay mag-ingat, ano? Medyo mabigat-bigat daw po ito, heavy heavy downpour ng rain, ano? So uh, uh, take the necessary precautions at nang kayo ay maging ligtas, ano? Okay, lalo na dyan po sa mga probinsya na makatabi ng bundok, baka magkaroon ng mga landslides or floodings, whatever. Pati po yung uh, dyan sa, sa Manila, no? Ingat-ingat din po dahil yung uh, alam naman natin sa Maynila ay sa konting ulan lang, baha na. <laughs> Okay, so pag-usapan natin itong aking, an, alam nyo, nung una hindi ko naiintindihan ito, bakit ito nagiging issue. Ito pong pagkamatay ni uh, Paolo Tantoco. Ano? Sino ba itong si Paolo Tantoco? Ito po si Paolo Tantoco ay ito po ay apo ng mga may-ari ng uh, Rustans, ano? Rustan Supermarket na naandiyan sa Makati. Ano po, yan pong Rustan Supermarket ay napaka <laughs> ay, sabihin natin nung panahon ko, ako'y namamahalan diyan, ano? At uh, ano, kumbaga ay mga ang itinitinda diyan ay talaga namang nag uh, mga mga ra, ang mga presyo ay nagtataasan <laughs> at hindi kayang bilhin, ano? Magaling anong uh, gumagawa ginagawa namin doon, abay naglalakad lang kami para mukhang mayaman during that time na ako ay bata pa. Ano? I realized na yung pala mga ibinebenta doon ay mga nabibili lang dito sa kung saan-saan. Dito sa aming mga Walgreens. At any rate. So, yan po ay pag-aari ng mga Rustia at saka Tantoco. Kaya nga po naging Rustans. Ano? Ngayon, itong si Paolo Tantoco ay C O O, uh, forty-four-year-old uh, guy na nung namatay, uh, C O O or the uh, Chief Operating Chief Operations Officer ng uh, Rustans. Ano? At ito po ay namatay noong March eight sa hotel sa Beverly Hills. Yan po sa L A. So, Nung una hindi ko naintindihan kung bakit nila kino-connect ito at napakalaking issue para sa mga kalaban ng mga Marcos. Ano, sabi ko, eh ano ngayon kung namatay ito? O ano ngayon tong si uh, ito bang uh, itong asawa nitong si Paolo Tantoco ay empleyado ng ni ng uh, Malacanang. O eh, ano ngayon yun, di ba? Kung namatay yan sa overdose, so so what? Eh nag-over ano siya, gumamit ng uh, cocaine, ano? At uh, overdose. At uh, nagkataon na meron din palang sakit sa puso yun o somewhere related to the kanyang kanyang health. So, I realize ito pala ay idinadawit nila dito si uh, si First Lady, no? Ito si First Lady uh, at uh, ito daw po ay kasama sa sa entourage ng First Lady during the time na nagpunta siya for the Manila International Film Festival, ano, sa L A. At during that time, nun po namatay. So, ang sinasabi nila ay parang naandun daw si si uh, First Lady. Uh, and then, nung namatay. At ang mabigat nito ay sinasabi na pinapaano nila na ito daw po ay uh, nung namatay ay may nagpapat session o whatever, ano? Uh, gumagamit at magkasama daw sila doon, ano? Noong namatay. So, okay, okay. And now I realize kung ano ang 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 uh, issue, no? Ang issue ay kasama siya sa entourage. Ngayon, hindi po sumagot ang Malacanang diyan at sinasabi na, ah, ah, ah by the way, uh, sinasabi din ng mga kalaban ng mga Marcos na ito daw po si First Lady ay na-detain na, na-detain dah- sa U S dahil po sa pagkakamatay nitong si Tantoco. So, yun ang uh, lumabas, ang pinalalabas ng mga kalaban ng mga Marcos. Alright, so ito namang ang Malacanang ay sinabi lang nung una na ay uh, hindi yan na uh, hindi yan totoo, ano? At hindi na detain itong si si uh, First Lady, ano? At hindi rin yan hindi rin uh, iyan ang dahilan kung bakit ipinadala daw si si uh, Rodrigo Duterte sa The Hague. Kasi tandaan po natin, March eleven ata noon, noong hinuli itong si si uh, Rodrigo Duterte at pinadala sa I C C. Yan po, ano? So ang sinasabi din, isa rin sa mga sinasabi ng mga kalaban ng Marcos ay pinadala itong si Rodrigo Duterte para matakpan yung issue ng pagkakahuli at pagkakadetina kay First Lady. Alright? So, <laughs> so yun po ang uh, naging issue. Alright? At sinasabi, mabibigat ang naging issue, ha? Mabibigat ang kanilang paratang. Ano? Mabibigat ang paratang. Okay. So, naglabas itong uh, kampo ng mga Duterte ng uh, uh, police report, ano? Or coroner's report. Yun po yung parang uh, report kung bakit namatay, ano? At uh, of course, uh, lumalabas doon na naandun si uh, First Lady. Okay. So ang ginawa <laughs> naman ng uh, sumagot na po ang Malacanang kasi meron ng uh, silang nararamdamang mali. O alam nilang mali yon. So kumuha ng another uh, report galing sa Beverly Hills Police Department, B H P D. At lumabas-labas po na pineke, ano, dinagdagan. Dinagdagan po ng mga kalaban ng Marcos ang police report at pinal- inilagay doon na naandoon si si uh, First Lady, ano, nung namatay si Tantoco. Idinagdag po. Okay, idinagdag. So, ayan, so, lumalabas ngayon at uh, ito'y pinatotohanan ng mga independent uh, niyang T V stations, ng A B S C B N and uh, G M A, kung sin ano pa, na fake ang, ang inilabas ng mga kalaban ng Marcos. So hanggang sa <laughs> hanggang saan ba talaga ang gagawin, kayang gawin itong mga kalaban ng Marcos para uh, sirain ang gobyerno? Ano? Hanggang saan ang kaya nilang gawin? Hanggang dito ba sa alam natin na niloloko na talaga tayo? Ang nakakapagtaka ay marami pa rin na, na naniniwala dito sa mga uh, pamimeke ng mga Duterte. Ano? Para lang sirain ang ating gobyerno. Ano? Hindi naman po sinasabing ako ay maka-Marcos, no? Hindi po. Pero lumaban naman tayo ng patas. Ano? <laughs> Lumaban naman tayo ng patas. Uh, alam naman natin na Na mali ang panloloko sa mga kapwa Pilipino. Okay? So, tigilan na po natin yan. Ano? Tigilan na natin yung paniniwala diyan sa mga pamimeke ngayon. Ngayon na lumabas na ang katotohanan na yung inilabas ng mga laban na Marcos, laban sa Marcos ay mali at fake at dinagdagan, ano? Falsified. Ay tigilan na po natin yan. Ay bahala na ang kampo ng mga Marcos kung anong gusto nilang gawin dahil sa pamimeke na yan. Ano? Uh, bahala na sila, hindi natin sagot yan. Pero mas nararapat po na tayo mga Pilipino ay tumigil na sa maniwala sa mga ganyang uh, balita, sa mga pamimeke, ano? At maging mapanuri tayo sa kanilang mga inilalabas. Ano? Okay? Magandang araw po muli. Bye-bye.